Kumusta po? May casualty ho ba tayo sa may bandang Bicol Region? Itong katatapos ho ng bagyong Pepito.
Dito naman po, sir, sa Bicol Region, wala naman, sir, reported na casualties na typhoon-related po, sir.
That's good. Opo, kumusta po yung mga infrastructure natin? Teka muna, meron na ho ba tayong report dun sa mga kababayan po natin na magsasaka kung gaano ho kalaki yung pinsala sa kanila?
Sa ngayon, sir, wala pa sa ating reported sa damage to agriculture po, sir.
Ah, so nag-aantay pa tayo kasi katatapos lang, Sir Gremil, ano?
Yes po, sir, naghihintay lang naman po tayo, sir, ng official data from the Department of Agriculture po.
Oo. Iyon, sige. Ang anuin ko na lang, alamin ko na lang sa inyo, Sir Gremil, ilan ho yung evacuation centers at saka ilan ho yung mga kababayan natin talaga na apektado for, ano na lang, individual na lang ho tayo. Go.
Sa ngayon, sir, sa affected population po natin, nasa 1,058,221 persons.
Opo, opo. Wow.
Pero ang officially reported po sa amin na currently na nag-evacuate po ay 664,852 persons.
Opo.
May possibility po, sir, na bumaba po ito ngayong araw since we are just waiting for the official decampment reports po.
O, kasi pwede, yung iba dyan ay pwede nang umuwi yata. Kumusta ho ba ang weather doon ngayon? Kayo ba'y nandyan ngayon, Sir Gremil?
Dito, sir, sa station namin sa Legazpi ay clear sky naman po, and yung personnel namin, sir, na nandun, sir, ngayon sa Virac, we have a team actually yung kakalapag lang nila, sir, a while ago via Philippine Air Force po, dalawang teams ng RDRRMC Bicol.
Oo. Oo. Mm.
Clear skies naman po doon at sila po ay magsasagawa din ng aerial survey sa Catanduanes and also coordinate with the governor and magdala ng food and non-food items po.
Opo. So, paano po ang tulong natin sa mga kababayan natin? Siguro papunta sa iba yung iba, papunta sa bahay, yung iba papunta ng evacuation centers, Sir Gremil.
Yan po, sir, si LGU, sir, ang mag-co-coordinate na, sir, kung paano, sir, dadalhin yung ating mga relief items na ibibigay po sa kanila.
Tulong. Oo.
However po, sir, ay may mga on the way din po tayo pala, sir. Pasensya na, on the way pala, sir, na mga assets din from DSWD, DICT, and DOH po, sir, via Roro.
Oo. Oo. Ah, ayun, no? Kasi pati yata, oh tama, no? Pati ang DSWD sa inyo rin nagko-coordinate, Sir Gremil, sa OCD, no?
Nagbibigay din sila, sir, sa amin ng information, pero sila, sir, nagdedirekta na sila, sir, sa LGU since sila naman po, sir, ang lead ng response cluster po natin.
Opo. Sa mga, kayo po ba may hawak ding report sa mga infrastructure, Gremil, o nag-aantay pa rin tayo ng mga reports?
Sa ngayon, sir, yun din, sir, hinihintay lang din namin yung report since gaya po dyan sa Catanduanes, may mga areas po tayo dyan, sir, na walang signal ng telepono, and thankfully meron, sir, sa Virac at nakakausap po natin directly ang PDRRMO Catanduanes.
Mm-mm. Oo, meron na ho ba kayong hawak na data rin, Sir Gremil, regarding dito sa ilan ho ang bayan o lugar na wala hong kuryente ngayon, Sir Gremil?
Ang information po sa amin, sir, province-wide po Catanduanes ay walang kuryente.
Wow! Oo.
And 60 LGUs po Bicol-wide ang nag-report na wala po silang kuryente.
Oo. So wala pa hong target na araw kung kailan ho maibabalik yung kanilang mga kuryente, Sir Gremil?
Sa ngayon, sir, wala pa, sir, nakakarating na information sa tanggapan po namin. But most probably, sir, gaya po dyan sa Catanduanes nung nangyari nung Rolly, may mga darating po dyan na mga tulong para to assist the local cooperative po para mapabilis yung pagbalik ng supply ng kuryente.
Oo. Oo, ano? Yung hong mga tumumbang mga poste, meron ho kayong ano, wala pa rin, nag-aantay pa rin tayo, Sir Gremil.
Yun, sir, yung wala kami niyan, sir, na data, yung definite count, sir. Pero may mga reports po tayo ng natumbang poste, sir. Hindi naman, sir, na re-report yan, sir, yung definite na number. Pero yung instances, sir, na may nangyari, meron po tayo nun, sir.
Iyon. Okay, siguro last na question ko na ito. Habang nag-aantay po tayo ng mga detalye sa mga manggagaling sa mga concerned agencies, yun ho mga kababayan ho natin, wala ho tayo naging problema sa paglilikas sa mga kababayan po natin. May matigas ang ulo pa ba, Sir Gremil, hanggang ngayon?
May mga LGU, sir, na nagpatupad ng forced evacuation, sir.
Force. Oo.
Pero, sir, marami, sir, yung sumama dun sa preemptive evacuation, sir, natin nung Friday.
Tapos yung evacuation centers natin, yung mga school. Pero may mga school na lubog din eh, Sir Gremil eh.
May mga reported po sa atin, sir, na flooding incidents. Pero so far, sir, ang nai-report pa lang naman po sa atin ay 8 barangay, sir.
Oo.
And wala naman po, sir, na nakaabot sa Regional Emergency Operation Center na may mga flooded na evacuation centers.
Iyon. Okay, sige. Baka bukas kami mangungumusta ulit, Sir Gremil. Baka meron na kayong mga detalye para malaman din ng mga kababayan natin dito sa bagay, sa buong Metro Manila at buong Pilipinas. Meron ho ba kayong panawagan diyan, Sir Gremil, para malaman ng mga kababayan po natin? Go ahead po.
Sa lahat po yung mga nais pong magbigay po ng tulong sa Catanduanes, ang pinaparating po sa amin na mga needs po ng probinsya and also to the other affected areas din gaya ng Northern Camarines Sur and sa Calaguas Island ay yung water and food and non-food items po, sir.
Ayun. Ayun. Mm-mm. Oo.
And dito po sa Catanduanes, yung specific po na sinasabi rin po sa amin, yung emergency telecommunications, like yung kung may Starlink, kasi meron po silang mga munisipyo na wala silang contact via internet para mas mabilis po yung reporting po natin at mas mabilis pong maparating yung mga pangangailangan sa ating regional line agencies.
Meron ho bang mga kalye na papunta sa mga concerned? Wala ho bang masyado nakasara ngayon? Lahat po ay okay na, Sir Gremil?
Ang papunta po, sir, sa Tabaco Port going to Catanduanes ay ano naman po, sir, cleared naman po ito.
Oo.
Wala naman pong not passable na areas.
Okay, good.
Within Catanduanes, may mga one lane passable po tayo, sir.
Okay, maraming maraming salamat, Sir Gremil. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo. Salamat po.